Mangayo kong sud ng mama. Gulay daw, gulay. Timi! Imoy, Imoy! Ay, pagsud ni mama.
Gano'n siya kagaling? Magaling pa sa inaakala mo. Siya ang magpapasikat sa Sohan University.
Kita ko ni mama. Ang cellphone.
Mga panahon, sa lowest point ako ng buhay ko. Sinabi ulit ko nung araw na yun.
Busy, nag-edit na naman ng video niya.
Sina Helen at Sa Secret Affair, starting November 10 sa K-Feels.
Nag-edit ka na. <laughs> Ayun ko, kasi duha na lang akong video na bilin eh. Para umawa na ko'y pang ano eh.
Ako ang akong gipang-edit puro picture.
<laughs> Ha? Di ba pababa ka pa lang doon? Ba't nandito ka na agad? Oh, wala na. Ito na lang ang alaga ni mama isa. Asaan na kaya si Bulking? Sarap ulam ni mama, guys. So, hingi ako konti. Yun. Yummy, yummy, yummy ulam. Mangayo ko, guys, sudan ni mama kasi. Sarap ang ginisa na ano, gulay. Ginisa na okra, talbos, talong, tsaka kalabasa, tapos ano, may bawang. Ano? <laughs> Ay, iring sa gilid na ko panay ano, kalabit. May iring na ngalabit tres gilid, guys. Ayan. Ah! Ano yun? Oo. <laughs> Nangangalabit. Ngayo ka? Ang sarap okra. Gamay ra agay. Gamay ra kasi tulo pa sila mga on. Ah! Apir. Apir. Oh, galing oh. <laughs> Kini mo apir. Ang anak niya mo amin. Imin nga amin. Ay, di marunong. Apir. Apir. <laughs> Galing ah. <laughs> Apir mo na, apir. Apir mo na. Apir. <laughs> Galing ah. <laughs> Galing ni Bul. Ini, Bulking. Timoy pala, Timoy. Galing. Apir mo na, apir. Ah, <laughs> apir. <laughs> Apir mo na, apir. Nawala yung anak niya, yung inaano ko rito, si ano, Bulky. Ano yun, nagkasakit tapos umalis, hindi na umuwi.
Guys, kakain na ako. Uy! Oh, nagkagulo-gulo ang mga iring, nagkagulo-gulo. Ha? Ay, may ulam pala sa lamesa eh. Ang sarap-sarap ng ulam, oh. Ang ganda ng ulam sa lamesa, oh. Ganda. Yes, kakain ako. Kakain na tayo. Ay, alis na upuan ka tuloy. Ay, baba, baba.